Magandang araw, mga kaibigan. Medyo malungkot na balita itong pag-usapan natin. Post ng News 5, 27 minutes. Pahayag ni Senator Ping Lacson tungkol kay Zaldy Co. Hindi iimbitahan dahil sa interparliamentary courtesy. Sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson na hindi nila iimbitahan si Senator Ping Lacson na sinabi <laughs> ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson na hindi nila iimbitahan si Ako Bicol Representative Zaldy Co upang dumalo sa pagdinig ng committee. Sa kabila ito ng aligasyong kinakaharap ng kongresista kaugnay ng umano'y kickbacks sa flood control projects. Paliwanag ng senador, dahil ito ay interparliamentary courtesy. Ito ang exact statement ng senador. May interparliamentary courtesy. He's still a congressman. Voluntarily, he can appear and testify or manifest. Pero to send an invitation or even a subpoena, hindi proper. Yan po ang saad ni Senator Lacson. I don't know sa inyo kung anong dating sa inyo. Are you happy? <laughs> Are you sad? Ako, medyo <laughs> laylay ang akong balikat. So, ibig sabihin, merong immunity <laughs> si Zaldy Co. Paano? Hindi ko na maipaliwanag. Medyo <laughs> magbasa na lang ako sa mga comments. Kasi talagang, I don't know kung may papupuntahan pa ba itong investigasyon na ito. Nung una, sinasabi ko na bilib ako sa Senate Blue Ribbon Committee. Bilib ako kay Senator Lacson. I don't know ngayon kung bilib pa ba ako. <laughs> Aki pang balabalansihin. Oh. Ano na lang. People who reacted. Tingnan natin ha kung anong pakiramdam ng <laughs> mga nakanito. 14,000 people who reacted. Okay?
9,500 tinatawanan itong si Senator Lacson, 4,100 galit! I don't know kung galit ako o tumatawa. <laughs> Hindi ko pa alam. 754 lang ang nag-like sa kanya. Yan po ang reaksyon ng, so 754, around how many percent? 2% ng 14,000. So, mas maraming netizens ang hindi sumang-ayon dito kay Senator Lacson. Basa tayo sa mga comments. BYI Serot, "You can't spell corruption without co." O nga no. <laughs> Corruption. Oh. Nandan yung co. <laughs> Christian Kada. Oh, and the credibility fades away. Oh, yung sinasabi ko. Na nung una sabi ko na may tiwala ako sa Senate Blue Ribbon Committee. May tiwala ako kay Senator Lacson. Ngayon, hindi ko na alam. John Snow. Ngayon na nag-imbestiga, sasabihin walang credibility. <laughs> Gab Bahay. Kakampink. Talino mo talaga, Lacson. <laughs> Oh, inanuhan na siya na Kakampink. Inakusahan na. Velos Niel. See? So that's basically saying he has immunity. <laughs> Immune, immune. Velos Niel, courtesy should not come above what the law demands. Period. Henny Palau. Kaya nagpalit ng mga Senate President, Blue Ribbon kasi mabibisto sila. Steph Nani, isa lang ang ibig sabihin niyan, ikaw ang protector nila Zaldy Co at Martin Romualdez. Di na kailangan ng explanation. <laughs> Tony Dimagil, ito maganda ito. You can bend naman yung law to please the people. <laughs> Napunta to kay Senator Mr. Bend the Law. Harry Francisco, pwede naman politely imbitahan, like, since your name was mentioned, you might want to give your side to clear your <laughs> name. Edgar Eva, well, sabi nga, there is honor among thieves. Anyway, I don't know, how do I feel now? Kakanta na lang siguro ako. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody. Oh, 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 lonely. So, ano pa? Kinasuhan na nga eh. Oh. Happy na ba tayo na nakasuhan na si Congressman Zaldy Co? Again, ako, iba yung kaso, yung sampan ng kaso, iba yung makonvict. Dapat ang bottom line, makonvict para mapreso. Eh, ang bilis eh. Isang statement lang ng District Engineer Alcantara, sabi kagad, sasampa na ng kaso. Ang tanong, gaano kalakas yung statement o mga ebidensya na hawak ni District Engineer Alcantara? Kasi, kaso ka ng kaso, mamaya, ibasura ng korte, o di sabihin, "Oh, you see? Malinis ako. Dahil ibinasura ng korte yung kinaso nyo sa akin." O, magiging hero pa siya. Kaya, I don't know. God save the Philippines. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang matagaan og yero nga mag-atop na sa iyang balay si kuya. Oh, so mao ni ang itsura sa ilang balay. So ilang ilisdan og yero kay natagaan man sila. So mag-atop sila karon si kuya. So mga dako na gid kayo ang mga buslot sa iyang yero. So mao pod ni ang ilang abuhan nga mao nilang kahimtang kung ulan nga wala na gid sila ma kuanan, masilungan tungod sa ilang atop nga trapal lang pod ang naa sa ilang abuhan. So makita gid nimo nga luoy gid kaayo sila.
So kay natagaan man nato sila gyero, so mag-atop si kuya karon. Maupod ni karon, maupod ni ang ilang higdaanan sulod nila. Oh, so makita nimo na mga dagko na ang buslot. So karon kuya, pila na ni katuig ang imong balay, kuya, nga inani na?
4 years.
So 4 years na daw ang ilang balay ni kuya, usan inani nang abuhan, inaana na pud ang ilang atop sa kuan sulod. Pila ka buok imong anak, kuya?
Tulo.
Ah, so tulo ka buok ang anak ni kuya. So si kuya kay natagaan magyero, so mag-atop siya karon. Oh, so nahuman na gyud, nindot na gyud kaayo ang atop ni kuya. Nga buwan di natuluan.
Salamat sa Ginoo sa
Oh, sige kuya, salamat pod.
Dako gyud akong pagpasalamat sa Ginoo.
Oh, sige. Salamat pod.